Sus, mingawa gid eh. Martes na pud ala. Sus, perti mingawa diri sa ila. Na. Unsa kay koy buhaton ani? Mangita sa tag kanunon diri. Sus, perti mingawa ay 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 ngita pagtaas, patay tani. Arkansi tani do. So ato i-check sa gawas kung unsa bay lingaw. Sus, ngita ay ni Martes ang yapo kala. Pati na pod layas ba eh.
Inches later.
Asam katan kana sa abakata ni madato taon. Atong mama sige magtrabaho, magkuan. Taro tinarong.
One eternity later.
Tay.
Eventually.
Sus. Tani mga na.
Meanwhile.
Nagkaanam na lagi mig kuan, pobre. Kano saan taon may madato. Kini. Ayay, nagsaysayaw ni ay. Ayay. Unsa ba kani sila ay? Ayun mga bay. Nag-unsa man kaani ay. Gitawag man kong keeper oy, unsa man ni, unsa ba ni okasyon na ay, birthday ba ni? Ilang herb sige. Patay. Patay. Sus. Paita eh. Sus, naglingalingaw man sila, kita nila ay man. Wani. Kanos abakata ni madato in town. Ni Martes na lang wagi kwarta. Sus, asa ka kog kapangayo ginabang ani. Trabaho pa mas by Engineer Bugs. Tay. Saya-saya pa sila. Ah, kanta-kanta pa. Ay, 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 ay. Kanta-kanta pa sila. Kita nila ay pagikayo. Asam tagpaingnan na niya.
A few inches later. A few moments later.
Awan, awa gini sayaw. Perti yung dut kaayo ilang gisayo-sayaw, muraw gibudots.
Later. Eventually.
Budots gyud nila oh. Alayay. Ay. Sus, perti lingawa ni nila taon. Grabe jud kaayo.